Hello guys! Punta kami guimaras. Ayan ang kasama. Punta kami guimaras guys. Dito na kami sa terminal. Ayan. Ito na yung sinasabi ko dati na ano, punta kami guimaras.
Ma'am, may Ah, may pangros ka.
Ayan.
Duwa one hundred. Ma'am, mais ma'am. Ay, guys. Wala mayo.
Ayan. Bibili pa kami ng bangus.
Sir, lagko ka na iya. Tag seventy na diya manay ang isda.
Ayan.
Ah, lagko. Mm.
Ayan guys, ang sakayan papuntang guimaras. Ayan. Mga pambot.
Is ang amo lang niya? Duwa lang niya, oh.
Ah.
Isa lang. Ay, isa lang imo? Isa lang. Isa ka Ang ka lang eh?
So, bumili pa yung tita ko ng ano, pang ulam mamaya.
Hindi ah, isa ka. Ah, isa ka, isa ka fifty ka, isa ka seventy. Na.
Ayun. Oh, di ba?
One twenty.
So, medyo hapon na kami.
Uy, kulang na ba?
Oo, mag-alas singko na. Hapon na kami kasi matraffic galing doon sa amin. So, ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Oh, di ba?
Grabe hangin. Ma'am, ari may duwa ka siya na.
Hello guys. Punta kami guimaras. Ayan ang kasama. Punta kami guimaras guys. Dito na kami sa terminal. Ayan. Ito na yung sinasabi ko dati na ano, punta kami guimaras.
Ma'am, may boneless ka.
Ayan.
Ah, may pangros ka. Duwa one hundred. Ma'am, mais ma'am. Ay, guys. Wala mayo.
Ayan. Bibili pa kami ng bangus.
Sir, lagko ka na iya. Tag seventy na diya manay ang isda.
Ayan.
Ah, lagko. Mm.
Ayan guys, ang sakayan papuntang guimaras. Ayan. Mga pambot.
Is ang amo lang niya? Duwa lang niya, oh.
Ah.
Isa lang. Ay, isa lang imo? Isa lang. Isa ka Ang ka lang eh?
So, bumili pa yung tita ko ng ano, pang ulam mamaya.
Hindi ah, isa ka. Ah, isa ka, isa ka fifty ka, isa ka seventy. Na.
Ayun. Oh, di ba?
One twenty.
So, medyo hapon na kami.
Uy, kulang na ba?
Oo, mag-alas singko na. Hapon na kami kasi matraffic galing doon sa amin. So, ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Oh, di ba?
Grabe hangin. Ma'am,
Ayan guys, bago kami sumakay sa, sa sulat muna yung pangalan. No? Sulat ko yung pangalan ko. Ayan, madilim na kasi, hapon na kasi.
Ano na video to?
<laughs> Ha?
Ano na video mo?
Yung durig lang. Ayan, bago ka sumakay, ayan, maglilista ka na ng forty-six. Ayan. Ayun. Guys. Ayun, Jordan. twelve. Ayun. Sakay na kami doon sa Jordan. Ayun guys, ang Jordan. Ay. So, pangalawang beses ko na to pumunta sa uh, Guimaras.
Dire?
Ayan. So, ayun guys, sasakay na kami dito.
Kasi
Ayan. Yan ang aming sasakyan.
nakalaog manok mais oh.
Ayun. So, sasakay na kami guys. Wow. For the second time. Ayun. Sasakay na kami guys. Sinakyan namin Jordan. Oo, Jordan. So, maraming tao. Ayun. So, ayun yung mga tao guys.
Hindi na dala ka.
Ah, pwede de? Pwede de?
Oo.
Ayun. Yan, pinaiwan sa akin yung gamit, yung gamit. Ayan. Sige, di, dire lang ko ah. Dire ka lang. So, ayun guys, maraming tao. Dito na lang tayo sa likod. Hanap ko ng upuan. Dito na lang. So, ayan guys, thank you for watching.